Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol, no? Muli tayo nagbabalik. This is REY TV Vlog. So for today's video mga bossing, nga pala, nagpapasalamat nga pala ako sa mga subscribers natin dyan na patuloy sumusuporta sa atin at nagpe-personal message sa atin at nangangamusta at tayo daw may magpapagaling. So maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing, mga idol, no, sa inyong concern. I appreciate that mga bossing, mga idol. So sa awa ng Diyos, nakaka-recover na tayo. So ito ngayon mga bossing, sa ating video ito, ipapakita ko po sa inyo yung ating selections bago yung expo. Meron tayo na selection dito na iniwan ko. Personal selection, 20 heads para po dun sa ating pa-ending para hindi po yun maputol. So every Sunday po na nagsasalang po tayo. Bukod dun sa ating patrayo, meron tayong 4 heads broodstock quality na mga isinasalang po mga bossing, mga idol. So yung usapan namin ngayon ni Kuya Daniel Casanova, yung bayaw ni Boss Martin Escudin, na siya po yung nagpapa-ending. Stop muna kami doon sa patrayo o pang breeding material. So yung magpo-focus tayo ngayon ay dito sa panlaban. Either kung kayong mananalo dito mga bossing, mga idol, ay pwede nyong gamitin as a broodstock material yung ating pinaparapol dito. So hindi lang po bloodline yung tinitingnan ko dito sa pagsiselection, kundi yung station talaga ng manok, yung body structure niya. Yun yung tinitingnan ko dyan mga bossing, mga idol. At saka yung siyempre yung height ng ating mga alagang manok. So kaya tinatawag namin yan broodstock quality. Dahil pang broodstock po yung kanyang station ng ating pinaparapol. So makikita nyo din naman yan mga bossing, mga idol, sa ating pinopost. Dahil pinopost namin yan, binibidyohan ko isa-isa. At pinapakita ko yung wing band number. So yun po yung mga bossing, mga idol. So sa mga nagtatanong dyan, yung aming per slot po niyan, per number po, 300 per slot. So meron kami dyan card A, card B. So sa card B, card A, card B na yan mga bossing, mga idol, dalawang manok yung price dyan. So kung masipag yung numero mo na lumabas sa A and B, sa first quarter, second quarter, eh di ikaw yung mananalo. At meron tayong third and fourth, card B and oh yan, card A and card B yung tawag namin dyan mga bossing. So pero kung hindi nyo magets yung aking sinasabi, ay pwede kayong message nyo ako o message si Kuya Daniel Casanova para ma-add kayo doon sa GC mga bossing. At Para doon ma-explain sa inyo ng maayos ng admin kung anong proseso po doon mga bossing, mga idol. So actually mga bossing, daming nagtatanong sa akin kung anong proseso niyan. Actually, hindi ko din alam yung proseso ng ganyang pa-ending dahil hindi ako mahilig dyan. Yung sa akin lang, si selection ako, nagpa-plan kung anong isasalang. Yun lamang po mga bossing. Pero pagdating dyan sa mga pa-ending na yan, ay wala po akong, kumbaga hindi sagad yung kaalaman ko dyan. Meron konting lang kaalaman pero hindi sagad. At meron dyan ng mga admin na siyempre, family din ni Kuya na nagproseso niyan mga bossing. So yun po mga bossing, doon kayo pwede din i-message ako, i-direct ko kayo message doon, i-forward ko kayo doon sa admin para ma-add kayo sa GC. So tara mga bossing at titingnan natin yung mga selection natin na isasala ngayong araw na ito. So tara po mga bossing, mga idol. So ito mga bossing, yung ating pang first quarter. Isa po itong 3/4 Boston, 1/4 sweater. Kalmahin natin ito. Ayan po mga boss. 3/4 Boston, 1/4 sweater. Pang first quarter natin ito mga bossing ha. Sa awa ng Diyos ha, medyo okay-okay na tayo mga bossing. Ayan po. Guwapo. So yan yung sinasabi ko sa inyo mga bossing, mga idol oh, na hindi lang yung bloodline yung tinitingnan natin kundi yung tindig. So ayan, makikita nyo naman dyan kung gaano ka-quality yung ating mga selection sa ating pa-ending. So kumbaga, what you see is what you get. So meron din tayo ditong ito. Lapitan natin ito na maayos. Ayan po mga bossing. Isang Boston Black. Ayan po. Boston Black po yan mga bossing, mga idol. Gwapo to. Ayan. Yan, yan, yan. Gwapong manok. Boston Black po ito mga bossing. Yan po yung ating Boston Black mga bossing, mga idol. O, lipat naman tayo dito mga bossing. Ayan po mga boss idol yung ating third quarter. Ayaw pumorma. Pag pumorma to, magandang manok to mga bossing. Pero i-close up natin to mamaya. Hey! Yan mga boss yung ating pang third quarter.
Pang third quarter natin ito mga bossing. Ayan. Yun yung ating pang third quarter mga boss idol. So lipat tayo dito sa pang fourth quarter natin. Ngayon mga bossing, yung ating pang third quarter. Isang sweater Boston po ito. Straight comb. Gwapo ito mga boss. Lapitan natin ito ng konti. Ayan mga bossing yung ating pang fourth quarter. Ayan mga bossing. 50-50 po ito mga bossing ha. Straight comb. Ayan na yung ating pang fourth quarter, pang finale natin. So ito mga bossing, sa pang fourth quarter na ito, sa mananalo, meron akong munting regalo dyan sa pang fourth quarter natin. Bukod dun sa price na yan, may regalo ako dyan mga bossing. So yun. At maraming salamat po mga bossing, mga idol. Oh. At so yun po mga bossing, at hanggang dito lang po yung ating video para sa araw na ito. Magandang araw po sa lahat mga bossing. At hintay-hintay lang po tayo, update tayo dun sa mga pulit natin na paparating mga bossing. But wala pang exact date kung kailan, but itong week na ito ay madadala na po dito yung ating mga pulit. So marami din nagtatanong sa akin, hindi ko kayo masasagot isa-isa dahil humingi ng mga video ng mga pulit available dito. So hindi ako makakabigay sa inyo dahil wala ditong pulit dito. So yun lamang po mga bossing, at konting hintay-hintay na lang po, paparating na. So yun lamang po mga bossing. Magandang araw po sa inyong lahat mga bossing, mga idol.